Umalingawngaw ang tunog ng gong sa Pugo, La Union sa kanilang kauna-unahang pagdiriwang ng IP Month noong nakaraang Miyerkules, November 29. Ito'y bilang pagkilala na rin sa mayamang kultura ng mga indigenous peoples sa bayan.
Provincial Indigenous Peoples Month celebration tayo. Isu, Apo, iti tiempo tayo nga mangi-celebrate iti natanon tayo nga milestones, iti panang-preserve tayo, Apo, iti culture tayo, iti panang-preserve tayo iti identity tayo as the different tribes iti IP.
Malayo po ang narating ng ipamanang kultura sa atin ng ating mga ninuno at naniniwala ako malayo pa ang mararating ng pamanang ito para sa mga susunod pang henerasyon.
Highlight ng pagdiriwang ang katutubong palaro gaya ng agawan ng baboy. Dito rin nasubok ang pagiging maliksi ng ilang kalalakihan sa paghuli ng baboy.
Dua!
Ang mga kababaihan naman nagpaligsahan sa agawan ng buko. At pati na rin agawan ng pato. Isang baboy din ang kinatay bilang pasasalamat sa pagdiriwang. Tema ng pagdiriwang, pagpapayaman ng pamanang kultural at katutubong yaman tungo sa mas maliwanag na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. Samantala, nagpaligsahan naman sa pagpipinta ng mural ang mga kabataan at residente sa bayan na isa sa mga aktibidad ng kanilang pagdiriwang ng Tinungbo Festival ngayong taon. Ang paligsahan nahati sa school at barangay category. Isa sa mga sumali sa school category ang grupo nina Luis.
Yung naging inspiration po namin is yung bayan, which is Pugo. And isa din po sa naging inspiration namin is yung mga iba't ibang kapwa naming katutubo.
Mula sa limang kalahok, sila ang hinirang na kampiyon sa nasabing kompetisyon.
Masaya po kasi parang worth it po yung pagod namin dun sa ginawa naming mural kasi nanalo po kami.
Ilan lamang ang mga ito sa mga aktibidad na inihanda ng bayan ng Pugo para sa kanilang pagdiriwang ng ika-6 na Tinungbo Festival. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.